So, ayan guys, pakita ko lang itong pinili ni dalaga ngayon. Ayan, mushroom. Tapos, meron tayong, ito naman yung pinabili ko. Ayan. Pinabili ko to. Kasi gusto ko ng ano. Tsaka ito. Ayan o. Kasi nagsabi siya kanina na kung anong gusto ko ay i-chat ko sa WhatsApp. Ayan, nagpabili din ako ng ampalaya. Hindi kasi sila mahilig sa gulay-gulay. Yung nanay lang nila ang mahilig. So, ayan, ampalaya. Nagtry akong magpabili ng ampalaya para lagyan ng itlog yan. Tsaka ito, mahilig sila ng ganyan. Hilig sila sa salad. So, ito gawin nilang salad ito. Lettuce. Ayan guys. Tapos, isang tray na itlog. Ayan. Ayan. Isang tray na itlog. Yan ang pinili niya. Tapos ito. Brown flour. So, mahilig sila dito ng mga brown, kulay brown na mga kahit tinapay o kaya ano. Ayaw nila ng white. Tapos meron din siyang biniling para sa kanya yan. Juice drink niya. Ayan. Ayan. And then, ito. Siguro gagawa ng salad yan mamaya. Tsaka, ito ang kape nila. Ayan. Mahilig sila sa kapeng ganito. Yung niluluto sa ano. Hindi yung Nescafe. Minsan lang sila pag yung Nescafe. Dito talaga sila nag, ano sa kape. Ito talaga yung pinaka ano nilang kape. Tapos ito. Macaroni. Yan. Yan. Ito niluluto nila ito. Tapos nilalagyan nila ng yan. Whole corn and then yung lettuce with ano yan. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching.